Ay guys. <laughs> Basta maghapon nagluto kami ng kuan, mga guys. Ginataan. Halo-halo ba? May saging, may karlang, may staring ba? And may malagkit. Tsaka taglagyan ko ng titik ng mais. Yan, mga guys. Ito ang ating ginataan. <laughs> Ayan. Yan. Isa ka kaldero na malaki, mga guys. Kay mamigay kita sa mga tao. Hello, my vlog channel. Good afternoon, everyone. We are here now. We are making, making, making para dos sa Tagalog. <laughs> Ayan. Ay, nak. Ay. Oh, gagawa kami ng ginataan, mga guys, na namin ginataan. Wala ra ba tong volume na? Volume mo sila. So much big now, mga guys. I'm big, I'm big. I'm here in the under of the cacao. You know, we are in under in the cacao. Look at this cacao leaves are very big. Too much big cacao. Cacao. But the fruit is not good. You are making, making, making ginataan. Kita nyo, mga guys, gumagawa ako ng ginataan. Pamimigay ko sa neighbor. Sa amo mga neighbor ba? Kamag-anak ra. Sa mga kamag-anak.
Duha ra ka buok.
Ha?
Duha ra ka buok kamag-anak. <laughs> Ila loko og ila ko.
Sila Roxy, sila gang din kamag-anak. Mga kabuok. Tamo pang kamag-anak dito.
Abot pa na dito pangatag.
Abay, siyempre, imo pang kamag-anak. Oh, bahala na sila maghatag sa ilang kuan anak. Kaniro na.
Kaya man.
Okay raman, kulang pa sa tamis.
Pati sa tamis kayo, binli.
Ha?
Pati sa ng tamis kayo, binli.
Ba't lasang panis? Mainit pa sa kasi. Sige, lagyan mo nga ng kalahating gata. Grabe ka usok mga guys. Usok-usok. Yan. Sige po. Huwag mo isahod yung buong kuan. Sige, sige. Ay, ay, nakuha na ton. Ay, pa man itong bagan masaya. Nasala na.
Kisala, limpyo man ni.
Ah, sala na?
Oh.
Oh, sige. Tama na muna. Ay, nakita nyo mga guys, yung gata namin, sobra ka-espiso. Kasi mga malabnaw, nilagay na dito. Ay, parang may kamay pa ng kung ano.
Saging.
Lipan man gud ang kuan. Tao di man tarong panubuon yun. Tarong pagpanubuon para perfect. Pag maaslom-aslom man kung imo tag tagbutang.
Isa.
Yung ano, sabi mo lagyan ng ganyan, lagyan ng ganyan, di man siya nagpapalapot. Naglasang tuba naman yung ano. Dapat yun. Hindi. Tama na yan. Gata. Gata mga guys. Ang ating gata. Sa ilalim kami ng mga kaniyugan mga guys. Sa ilalim kami ng kaniyugan. Diba?
Tapos nilagyan ko ng Diretso sa ngala-ngala natin itong usok. Iba! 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 Halika, dalhin mo yung ano, yung kaldero dyan na malaki. Ay, kasi kayo magpuros dragon ba?
Ano siguro sa taas?
Maligo siguro. Maligo ka? Kasi maraming ano ilalagay dito kasi hindi mabango pag kaunti lang ilalagay mo na
Kauno na na.
Ay mga guys, yung tinatawag ko hindi pa lumalapit. Ang bagal-bagal. Diyos ko guys. Ba yan? Mga tao. Guys, like and subscribe ha. Kasi hatiin ko yan siya mga guys kasi ang dami oh. Puno. May nag-chainsaw, may nag-chainsaw. Mga guys. Ito ko muna ang musika.